Hello everyone! Ngayong hapon ay gusto kong i-share sa inyo ang aking iluluto or aking ipiprepare. At ito ay yung moringa. Dahil itong moringa ay napakalaki na maitutulong sa ating kalusugan. Kaya gusto kong ipakita sa inyo o i-share sa inyo yung kung paano natin ito lutuin. Kung paano natin siya i-prepare para maging tsaa o kaya naman ay pwede natin siyang inumin. Kapag meron po akong inihandang tea bag at doon ko siya ilalagay para gawing kape or gawing tsaa. Ayan. So, ayan, mayroon tayong tea bag. At ngayon naman itong supot na ito ay pag-i-storan natin. Ayan. So, pwede rin po ninyo itong, yung ating gagawin ay pwede rin na ilagay sa kwan. Yung proseso na ating gagawin ay pwede rin ilagay sa kapsula yung ating ano, para halimbawa kung di tayo makakakain, di ba ga, pwede nating inumin na lang yung ating gagawing moringa powder. So, dalawang klase o dalawang pamamaraan yung ibabahagi ko sa inyo para magawa ninyo siyang tsaa o kaya naman ay pwede ninyo siyang gawin nga po na parang iinumin na lang, na ilalagay siya sa kapsula. So, nasa inyo po yun. Dahil ngayon naman po ay lahat ng bagay pwede nating bilhin sa online. So, pwede po ninyong ilagay sa kapsula yung ating moringa. At yung ating gagawing powder, dalawang klase nga po yun, pang capsule at saka pang tsaa. At pwede rin po na yung pang tsaa ay pwede rin po na igamit o ilagay natin siya sa, halimbawa sa cake siguro. Pag na-powder na siya, pwede nating ihalo sa cake o kaya naman ay sa, ano tawag dito, pancake. Ako po noon, ginawa ko po, inilagay ko naman siya sa, ginawa ko siyang jelly. Malunggay jelly or moringa jelly. Ayan. So, pwede, maraming possible na maaari nating gawin kapag itong ating moringa ay nagawa natin siyang powder. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano natin siyang gagawing powder. So, itong ating moringa ay bali 3 araw na Air dry. So inilagay, tinalian, di syempre alam nyo naman po yung ano ng malunggay, ano po. So yung kanyang tangkay ay tinalian ko ng lastiko, tapos nilagay ko siya sa sampayan, tapos nilagyan ko ng salo or sinalo ko siya ng net para hindi mahulog yung mga dahon. So after 3 days ay ito na po siya, at ito na po ay ating pwede nang isangag. Ayan, so isasangag na natin itong ating moringa. Ayan, so atin na siyang isasangag yung ating moringa. Huwag lang po masyadong malakas yung apoy. So by the way po, itong ating inihanda na moringa powder, moringa leaves ay 300 grams. Ayan. So bago naging ganito ay tinanggal muna yung kanyang mga tangkay. Ayan, so meron pang mga natira-tira. So ganito lang, atin lang siyang haluin ng haluin hanggang sa umabot siya sa stage na maano na siya, yung madali na siya i-crumple. Doon na natin siya ika-crumple. So ayan, patuloy natin siyang lutuin hanggang sa tumigas or crispy, at doon natin siya ika-crumple. Ayan, so ayan na yung ating ibinusa. So hindi natin siya titigilan na ikirog or isangag hanggat hindi na siya ganito katigas or ka-crunchy. So kapag atin na yung ika-crumple or yeah, pag ika-crumple na natin, madudurog na siya. Ayan. Ayan, so pinalamigan ko muna siya bago inilagay dito sa ating plastic. Ngayon ay ika-crumple na natin yan. Ayan. So, ayan, nadurog na siya. So, ayan mga ka-YouTube, pagkatapos nating durugin or yan, durug-durugin yung ating moringa, ay ilagay na natin siya sa ating tea bag. Ayan. Pwedeng isang kutsarita lang nito or dalawa.
Ayan. So, ganito. Ganito lang ang gagawin natin sa ating paglalagay sa ating tea bag. Ayan. So, i-process natin itong ating moringa dahil napakaraming mga benefits nito sa ating katawan. Ayan, at hindi naman tayo makakakain araw-araw ng ating malunggay. Kaya magandang siya na lang gawin natin kape sa araw-araw. Napakarami talagang maitutulong sa ating katawan itong ating moringa. Kaya kailangan talaga na makapag-take tayo ng ganito araw-araw. Ayan. Makakatulong ito sa ating, pwede daw pababain yung level ng ating blood sugar. Tapos nakakapagpababa din ng ating cholesterol. Itong moringa. Maganda sa ating skin. Maganda rin sa ating buhok. Naalala ko noon, minsan pinaliguan ko ng pure na yung kinuan kasi namin ito, anong tawag doon? I-blender namin yung dahon na fresh. Tapos ipinampaligo ko siya sa aso namin noon na mayroong sakit, na meron siyang mga kuto. Ang nangyari naman, hindi natanggal yung kuto kasi hindi naman makakapatay ito ng kuto. Kundi ang nakita kong maganda doon sa aso, yung kanyang balahibo na nabuhusan, napaliguan ng ganto moringa. Napaka-shiny, napakalinis. So, yun yung naging result. Kaya, ganun din sa ating mga buhok. Yun din ang kumbaga maibibigay na benefits sa ating buhok nitong moringa. Kaya napakaganda na ating itong kumbaga mai-process na ganito para makain ng mga anak natin or mainom. Pwede rin siyang samahan ng gatas. Kapag ginawa natin siyang tea, pwede natin siyang lagyan ng gatas. Napakasarap din.
Ayan, yung hindi ko mai-process lahat ngayon ay, or mailagay sa ating tea bag, ay ilalagay ko na muna dito sa ating plastic na naka-prepare. Ayan. Para pag naubos yung nakalagay sa tea bag, ay magsasalin na naman ulit ako. Yung iba, mismo yung ano, kinakain naman nila yung ganto na pagkay kinape nila, nakaganto lang, hindi na nila inilalagay sa tea bag. Pati daw yung sapal <laughs> kinakain din nila. Ewan ko kung pwede yon. Pero pwede rin siguro kasi ang ginagawa naman namin noon dun sa kape, yung kaping bigas, pagka niluto na yun, nilagyan na ng, di ba pagkatapos ibusa, nilalagyan na siya ng tubig, tapos kinakape na. O, pagkatapos na maubos yung kape, kinakain na rin yung bigas na nabusa. So, pwede rin siguro dito sa ating moringa. Ayan, so ito na yung inilagay natin sa plastic na i-store muna natin habang hindi pa nauubos yung ating mga ginawang inilagay dito sa ating tea bag. At ngayon naman, mayroon pa tayong remaining na moringa. So ito siya. Ayan. Ito naman yung ating ipaprocess na ilalagay doon sa ating blender. Ayan. Ito naman yung aking ilalagay sa capsule. Para pag nakalimutan ng mga anak ko na gumawa ng kanilang tsaa, moringa tea, pwede naman silang uminom sa pamamagitan ng nakakapsul. Ayan. Ngayon ay atin namang i-blender itong ating moringa na dinurog-durog. Ayan.
So, ito na yung ating i-blender, mga ka-YouTube. So, makikita ninyo na mas fine. Mas pino ito kaysa doon sa inilagay natin sa ating tea bag. Ayan. So, ayan na siya. So, bago natin ilagay sa capsule, mas maganda na salain nyo muna. Ayan, para matanggal yung mga maliliit na parang yung sanga nyo ba, yung pinagtanggalan. Hindi matatanggal kasi yung sanga, yung maliliit na mga sanga, kaya ayan, meron siyang ano, kaya mas magandang salain. So, ayan ka-YouTube yung ating mga iprinases. Ayan. Ito yung ating nasa tea bag. Ito yung ating pang tsaa. Ito naman yung ating pang capsule. At ngayon naman ay ating titikman itong ating ginawa. Ayan. So, di ko na po lalagyan ng asukal dahil bawal na po ako sa asukal. Ito naman yung may gatas. Kahit di na po natin yan lagyan ng asukal, pwede lang. Pero sa mga bata-bata na hindi nagbibilang ng kanilang sugar, ay pwede ninyo siyang lagyan ng asukal. So yan lang, mga ka-YouTube, ang aking naibahagi sa inyo sa araw na ito tungkol sa moringa. At nawa ay makatulong din sa inyo para mas magiging maganda ang ating health. God bless everyone!